Isa itong ano, Mitsubishi L two hundred, uh, twenty twenty-one model. Ngayon, tinanggal natin yung kanyang uh, timing belt dito. Saka yung kanyang uh, timing belt na maliit dun sa loob mga ka-G M dito. Ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging problema nito. Yan, oh. Uh, kung makikita natin, uh, yung kanyang uh, timing belt ay uh, naubos na mga ka-G M. Naharos na siya, no? Yan, yung kanyang mga ipin, no? Naharos. Uh, tapos itong, ito yung maliit na timing belt niya. Dalawa kasi yung timing belt nito. Isang maliit saka isang uh, malaki. Yan. So ngayon, uh, ang naging uh, problema nito mga ka-G M ay maingay. Maingay siya. Buti na lang uh, hindi pa gaanong ano, hindi tumalon dito sa kanyang camshaft. Kasi kung dito sa camshaft sa tumalon, maaring uh, ma maraming madadamay na masisira sa loob, no? Maaring mabab mababali yung kanyang ano, uh, camshaft. Uh, tapos uh, dito lang siya umikot kasi sa kanyang ano, dito lang siya umikot sa kanyang uh, high pressure pump dahil dito sa kanyang ano, kanyang uh, timing belt, no. Ayan. So ayan, uh, gusto ko lang mai-share sa inyo. Uh, dapat ito uh, every one hundred thousand o one hundred twenty thousand kilometer, uh, dapat pinapalitan na ng timing belt ng mga ganitong uh, diesel engine na sasakyan, no. Uh, kasi ito one hundred sixty thousand na siya. Ngayon, uh, swerte pa rin ng customer natin kasi nga uh, hindi siya dito tumalon sa kanyang uh, camshaft. Kasi kung dito siya tumalon sa kanyang camshaft, uh, sigurado sira yung kanyang makina.